Magandang gabi. Ako si Neil, 31 years old, taga Roxas City, Capiz. Hindi ako naniniwala sa aswang, manananggal, o kung anumang laman lupa. Lumaki ako sa syudad, pero may nangyari 3 taon nang nakakalipas na hanggang ngayon hindi ko pa rin maipaliwanag. Taong 2022, umupa kami ng asawa ko ng maliit na bahay sa isang compound sa barangay Milibili. Tahimik ang lugar, may 4 na unit sa magkakadikit na bahay. Sa unit sa kanan namin, may lumipat na babae, mga 30s, payat, morena, laging nakaduster. Tahimik siya, hindi palalabas. Ang sabi ng landlady, buntis daw siya at bagong hiwalay sa asawa. Pumayag kami, wala naman siyang inaabala. Sa tuwing madadaan kami sa harap ng bahay niya, napapansin kong laging may nakasabit na tuyong dahon at bawang sa may bintana. Kala ko pamahiin lang. Isang madaling araw, mga 2:30 a.m., nagising ako sa mahihinang kaluskos. Akala ko pusa lang. Pero nang sumilip ako sa bintana, may nakita akong anino sa kisame ng kabilang bahay. Hindi ko maaninag, pero ang liwanag ng buwan ay sapat para makita ko na. May gumagalaw sa bubong. Hindi ito hayop. Parang tao. Parang babae. Tumigil ang hininga ko. Wala akong ginawa kundi titigan hanggang sa gumapang ito pababa sa likod bahay. Nakwento ko sa asawa ko ang nakita ko, pero natawa lang siya. Sabi niya, baka puyat lang ako. Pero simula noon, gabi-gabi ko nang naririnig ang kaluskos na yon. At minsan, may mahina akong naririnig na tunog, parang may sumusupsop. Parang lalamunan na humihigop ng sabaw. Tumaas ang balahibo ko, pero wala akong pruweba. Wala akong lakas ng loob na magreklamo, lalo't buntis ang babae. Ayokong mapag-initan.
Isang araw, dumaan ang tricycle driver na si Mang Badong, isa sa mga matagal ng taga rito. Napansin niya ang bagong lipat. Bigla siyang natahimik. Tapos mahina niyang sinabi sa akin,
May kilala ko ganyang-ganyang noong araw, laging buntis, pero di nanganganak. Tuwing lilipat ng lugar, may nawawalang bata.
Akala ko nagbibiro siya, pero seryoso ang mukha niya. Sabi niya, huwag daw ako magtitiwala agad. 3 araw ang lumipas, may nawala sa kabilang kalsada. Isang taong gulang na bata, anak ng panadero sa kanto. Huli raw siyang nakita sa harap ng bahay nila habang naglalaro. Pero paglingon ng nanay niya, wala na. Naghanap ang buong barangay. Wala, parang bula. Walang CCTV, walang bakas. Tahimik ulit ang lahat. Para bang ayaw ng mga tao na pag-usapan pa. Simula noon, iniiwasan ko na si ate sa kabilang bahay. Pero napansin ko, pagkalipas ng 2 buwan, buntis pa rin siya. Parang walang pagbabago sa laki ng tiyan niya. Walang panganganak, wala ring nagdadala sa ospital. At isang gabi, habang nagwawalis ang asawa ko sa labas, nakita niya nakaupo ang babae sa likod bahay habang may hawak na manika, pero hindi ito manika. Mukhang lumang tela na may dugo at parang may sinisipsip siya. Hindi raw siya nakapagsalita sa takot. Dahil sa takot, nagtungo ako kay Aling Lira, ang albularyo sa kabilang barangay. Ikwinento ko sa kanya lahat. Tahimik siya. Tapos sabi niya,
Manananggal yan. Buntis, pero hindi sanggol ang dinadala. Gutom ang laman niyan. Hindi buhay.
Binigyan niya ako ng langis at itim na asin. Sabi niya, ibudbud ko raw sa paligid ng bahay namin. Huwag akong tatapat sa bintana kapag gabi. Gabi ng Miyerkules, tahimik. Wala ang asawa ko. Nasa Maynila, training sa trabaho. Mga 3 a.m., nagising ako. May mahinang kalabog sa bubong. Dahan-dahan ako lumapit sa bintana. Nagtago ako sa kortina. May nakita akong pakpak. Hindi parang paniki. Malapad, itim, at may katawan na unti-unting bumababa mula sa bubong. Pero kalahati lang ito. Wala siyang ibabang katawan. Dumikit siya sa bintana namin. Nakasilip, nakangiti, maputla, may dugo sa labi, at nang tumapat ang buwan sa mukha niya, si ate, yung buntis. Pero may matutulis na ngipin at mapuputlang mata. Tumingin sa akin at ngumiti.
Dahil sa sobrang takot, inihagis ko sa bintana ang bote ng langis. Sumabog ito sa hangin, napasigaw siya. At biglang naglaho. Kinabukasan, wala na siya sa unit. Umalis daw, walang paalam. Naiwan lang ang kama at dugo ang tela sa loob. Walang nag-imbestiga, walang gustong magsalita. Tila baga natakot din ng mga tao na mangialam. 3 taon na ang lumipas. Nasa Maynila na kami ngayon. Pero tuwing may naririnig akong kaluskos sa bubong, lalo na kapag gabi ng kabilugan ng buwan, bumabalik sa isip ko ang ngiti niya. Hindi ko alam kung buhay pa siya o kung may sumunod sa amin. Pero minsan, pagkagising ko, may marka ng kuko sa labas ng bintana. Hindi ko na sinabi ito sa iba, kahit sa asawa ko, hindi ko na inulit. Pero sa tuwing makakakita ako ng buntis na babae na masyadong tahimik, napapaisip ako, tao ba talaga siya? Kung gusto mong marinig ang sarili mong kwento sa aming channel, magpadala lang ng mensahe. At kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, mag-iwan ng komento at mag-subscribe para sa iba pang nakakakilabot na kwento. Hanggang sa susunod.